Hi, magandang araw sa inyong lahat. Ako ay si Sir Benjie Eugenio mula sa Asian Wellness and Spa Academy. Binabati namin ang lahat ng ating mga mag-aaral, particularly sa Davao na kung saan ay kukuha ng D O H Oral and Practical Examination. Mayroon lamang kaming kaunting paalaala para sa inyong lahat. Una sa lahat ay be early. Ibig sabihin nun, maging maaga kayo sa lugar na inyong dalhin ang dapat dalhin para sa ganun ay maging dire-diretso, tuloy-tuloy ang inyong maging, uh, pagsusulit. Pangalawa, hiniling namin na you stay focused. Ibig sabihin din po nun, hayaan ninyo na ang inyong buong kaisipan, ang inyong buong lakas, at ang inyong buong pagkatao ay nakatuon sa darating na pagsusulit. No, huwag niyo hayaan na yung mga ibang alalahanin ay, ay puma-, pama-, mamamagitan sa inyong gagawing pagsusulit. At higit sa lahat, pangatlo, hiniling namin sa inyo na you give your best shot. Ibig sabihin nun, ibigay ninyo ang inyong pinakamahusay. No, huwag na kayo mag-alala sa iba pa mga bagay. Ang mahalaga sa buhay ay ibinibigay natin yung ating pinakamagaling. So, yun lamang po. Harinawa ay makuha natin ang tagumpay para sa lahat. At maraming salamat po.